Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi -hindi titigil sa kakaisip sa iyo? yung ikaw lang parati ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, at sa lahat ng oras, ikaw lang ang pakakaisipin niya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Napaka-simple at napakadali lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual. Nang tatlong beses, pangalan at apelido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel o dahon ng paminta at isulat mo ang kanyang pangalan at apelido ng isang beses. At kahit hindi po totally buo ang dahon ng laurel o dahon ng paminta, at kahit may kaunting punit ay okay lang, pwede pa rin gamitin as long as masulat mo ang pangalan at apelido ng target ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna ito sa dalawang kamay mo, ang papel at ang dahon ng laurel, Mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelido, ikaw ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa akin sa pamamagitan nitong ritual na ginawa ko. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pwede mo pa ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel at ang dahon ng laurel ang una mong susunugin ay ang papel at isunod mong sunugin ang dahon ng laurel. At pagkatapos mo nang masunog ito lahat, kumuha ka lamang ng papel o ziplock at balutin niyo po itong abo at pagkatapos ilagay niyo lamang ito sa una niyo sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay hindi hindi titigil sa kakaisip sa iyo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood.